Congressman Arnolfo Teves Jr. pinagkalooban ng Writ of Habeas Corpus ng Korte sa Timor-Leste. Mabati sa balita si Janse Makahilas.
Abante Radyo Live Report.
Go, Janse!
Ipinagkaloob ng Court of Appeals ng Timor-Leste ang inihain na Writ of Habeas Corpus ni dating Congressman Arnolfo Teves Jr. matapos na maaresto ng mga otoridad mula sa nasabing bansa nitong Martes ng gabi. Ayon sa dokumentong ibinigay ng korte, binigyan ng prosekusyon o ang mga taga-usig ng 48 oras upang tumugon sa kahilingan ni Teves. Ipinadala ang nasabing dokumento kay Timor-Leste Attorney General Dr. Jacinto Babo Suarez, kung saan binanggit sa sulat ang Article 206 Section 2 ng Timor-Leste Criminal Procedure Code na kinakailangan na tumugon ang mga otoridad kung ang isang individual ay sinasabing hindi makatarungan ang pagkulong dito. Ako si John Z. Makahilas ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.